Good afternoon, mga ka-idol, welcome to my vlog for today's video. So, pakita nako sa inyo, mga ka-idol, kung i-vlog nako kung miagi tong trabaho pa nako ang isa ka pambot, mga ka-idol. So, mao ni siya, mga ka-idol. So, mao ni siya, mga ka-idol. Oh. Ano siya, mga ka-idol. Mao ni siya ang gitrabaho nato dati, mga ka-idol. Karon mga idol na human, mga ka-idol. Karon pa jud siya natapos. So, ang gamit nako ani, mga ka-idol. So Pioneer, no? Perlis. So mao tong kuan, mga ka-idol. Kani, mga ka-idol, para kabalo mo. Daan siya na kasko, mga ka-idol. Daan siya na kasko, gipaayo ra sa kuha, gipakulihan og plywood. Isda na to plywood niya kaning sa babaw, mga ka-idol, ako rin naghimo ni, mga ka-idol. Kani. Lahi magporma nitong una, mga ka-idol, karon. Giusab na ako, mga ka-idol, na siya, mga ka-idol. Kani pud tong una, mga idol, di kay ini siya murag hait kay siya di, idol. Dili kay siya hait tong una. Karon ginausab na ako, mga ka-idol. Eh. So nakita niyo yung mga ka-idol ning porma sa dulong. Sa mga ka-idol, sinaw kasi, mga ka-idol. <clears throat> Na, mga ka-idol. So kani, mga ka-idol, basin natingala mo. So para na sa kuan, mga ka-idol, tali sa palatik. Tulo ni siya na tulo-tulo. So, tulo pud ko siya. So tulo ni siya kapalatik, mga idol, kay 21 man eh. 21 kataas. Sa mga idol. Ano siya ang plataporma, mga idol. Tubo para sa ihi. Sa pala. Mao pod ni siyang ulin, mga ka-idol. Mga ka-idol. Ano siyang ulin. Basta idol, mga ka-idol. Apil ko ng iruwa. Ah, luwang siya mga ka-idol, luwang nasa sulod. Ginapinturahan na siya tanan, mga ka-idol. Oh. Oh. Pinturahan na tanan, mga ka-idol. Ano siya, mga ka-idol. So, ang kuan ani, mga ka-idol, ang purpose ani, mga ka-idol, kani siya. Stopper ni siya, mga ka-idol, kung ngani masulod ang tubig diri ah. Nasa makasagang diri ah, mga ka-idol, o awas ra na siya diri ah. May focus, mga ka-idol. So mao ni kuan, mga ka-idol, oh. Taklob sa dulong, padulong diri sa tumoy. Pamalong. Siya, mga ka-idol, oh.
Para po mo kabalo, mga ka-idol, ang gigamit nako ani, mga ka-idol, na pintor is Pioneer. Kani, mga ka-idol, kani mao ni gamit nako diri sa sulod diri ah, sulod. No. Kani may sagol, mga ka-idol, oh. Herglis Catalyst. Catalyst na siya, mga ka-idol, oh. So, epoxy coat siya, mga ka-idol. Kani po, Herglis na siya, mga ka-idol, oh. Manay gamit nato diri, mga ka-idol, sa 1 gallon ni siya, mga ka-idol, 1 gallon. Gamit nato ni siya diri ah sa gawas, no. Nasinaw kay, mga ka-idol, oh. Oh. Sinaw sa tayo. So gamit nato ani, mga ka-idol, itimpla po nato ani na Pioneer man ni, Pioneer Herglis. Ang gamit po nato ani, mga ka-idol, para po ano. Purpose ani, mga ka-idol, kani para sinaw siya ibagnos. Masinaw niya humok. Ang Pioneer Epoxy Kudaser. So mao po ning timpla nato, mga ka-idol, Flying Tiger, para dali siya mauga. So mga 30 seconds, 30 minutes. 30 minutes, mga ka-idol, uga na ni siya, mga ka-idol. Dali ra kayo siya mauga, mga ka-idol. May gamit nato, mga ka-idol, oh. Roller brush. Roller brush o paint brush. Ano siya, mga ka-idol, oh. Gamit nato. <clears throat> Mga ka-idol, oh. Barato ra kayo kung labor ani, mga ka-idol, kay daan man ni siya nga kasko niya napausab sa tagya sa kuha. Gikan pod ni dito sa laing panday niya. Pausab sa kuha kay kuha na may plywood ani gabok na niya. Isdan po na ko plywood. Isdan ako daydayan, mga ka-idol. So mao ning daydayan, mga ka-idol, kanina. Daydayan siya. Daan na ni siyang kasko, mga ka-idol, hindi usab lang nako. Mao ning porma nako, mga ka-idol, kung panday ko. Mga ka-idol, oh. 21 na siya, mga ka-idol, no. Ang dagpak ani, mga ka-idol. So mao ni siyang dagpak, mga ka-idol. Kani kataas ani. So 19 ni siya, mga ka-idol, 19. Naman tay uno. Namutang ni siya 20, mga ka-idol. 20 pod. Gikan diri ah. Diri 19 na nya na may daydayan. Pag 20 na, mga idol. So finish na siya ang 20, mga ka-idol, finish. Mga ka-idol, oh. Thank you, mga ka-idol. Tanaw, mga ka-idol. So, salamat sa inyong pagsuporta, mga ka-idol. Thank you.